Nagsalita na ang binansagang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira Moro laban sa mga fans niyang sumusobra na sa pambabatikos sa Australian singer-songwriter na si Lenka. Ito ay matapos tanggalin ang viral song niyang Selos sa mga streaming platforms dahil sa umano'y pagkopya ng tunog at melody sa two thousand eight song ni Lenka na Trouble is a Friend.
Puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh, oh.
Sa kanyang Facebook account, nanawagan ang O P M singer sa kanyang mga Pinoy supporters na tigilan na ang pagsasalita ng hindi magaganda laban sa Australian singer. Nais ko lamang po makiusap sa lahat ng tumatangkilik at sumusuporta sa akin na nakapagkomento o nakapagsalita ng di maganda at di na angkop laban kay Idol Lenka na kung maaari lamang ay tigilan na po natin ang pagtuligsa o pambabash sa kanya, saad niya sa post. Ayon pa kay Shaira, naiintindihan niya ang lungkot na nararamdaman ng iba matapos alisin ang kantang Selos sa mga digital music apps na talagang tinangkilik na ng madlang Dabarkads. Naiintindihan ko po ang sentiments nyo dahil sa pag-take down ng kantang Selos, at nagpapasalamat po ako dahil kahit papaano ay nandyan kayo na nagnanais na ipagtanggol ako, aniya. Ipinaliwanag ng baguhang singer na maayos na nakipag-usap ang kampo ni Lenka sa team nila Shaira patungkol sa copyright concerns nito. Subalit, nais ko rin pong ipaalam na naging maayos ang approach sa amin ng kampo ni Lenka, mabuti at maayos silang kausap, at nakikita namin na ginagawa lamang nila kung ano yung tama at naaayon sa batas. Sana po ay matigil na ang mga pambabash or pag-spread ng hate speech laban sa kanila, bagkus ay ipakita po natin na tayo ay peace-loving citizen, dagdag pa niya. Nauna rito, nanghingi na ng paumanhin ang producer ng Selos na A H S Channel kay Lenka sa pamamagitan ng Facebook post. On behalf of our artist, Shaira, A H S Productions would like to convey our heartfelt apologies to all those who have enjoyed listening to the Selos as it is now unavailable on all online streaming platforms, mensahe sa caption. Sabi pa nila, as most of you may know, the melody that we have used is originally from a song entitled Trouble is a Friend by Lenka, and as of the moment, we are already in contact with her team for us to make Selos an official cover, ang bahagi ng kanilang official statement. Magugunitang nagtrending ang kantang Selos ni Shaira sa TikTok last year hanggang sa magkaroon na rin ito ng dance challenge.
Isa rin sa mga hit songs ni Shaira ay ang kaka-release pa lang na Forever single, Walang Jowa, na available din sa iba't ibang streaming platforms.
Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Lahat ng barkada mo ay may asawa na. Sadyang pihi.
Samantala, nananatiling unbothered ang binansagang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira Alimuddin o mas kilala sa stage name na Shaira Moro. Ito ay sa gitna ng kinakaharap niyang copyright issue sa viral song na Selos. Ngunit sa kabila ng kontrobersya, sinabi ni Shaira na maglalabas siya ng panibagong single na tungkol sa pagiging proud chubby niya. Sa Facebook, pumalag ang O P M singer laban sa body shamers na walang tigil na nilalait ang kanyang katawan. Ilalabas na po ang isa sa mga bago kong kanta soon. Daming nagsasabi at nagmumungkahi na dapat daw magpapayat ako dahil celebrity na daw ako kaya dapat maganda ang body figure, caption niya. Sabi pa niya, sorry po, di po ako artista, local artist lamang po ako and I am proud to say na sa chubby mo makikita ang ganda. Iginiit din ng singer na ang layunin niya sa upcoming song ay magpakalat ng good vibes habang ine-empower ang mga chubby. Lahat ng chubby o mataba around the globe magingay, good vibes lang, sabi pa niya. Samantala, wala pang update si Shaira tungkol sa legal action at copyright concerns na kanyang hinaharap.